Ah, nagkaroon ng ano, ng problema ang hindi nagkaroon ng problema, what I mean is kakamatay lang ni Ginang Pilita Corrales. Diba? Eto na naman, wala pang isang linggo, namatay na naman yung ating superstar, Miss Nora Aunor. Ayan. Sobrang kilalang kilala si Miss Nora Aunor sa mga pelikula niya na tumatak sa atin na hindi hindi makakalimutan kasi talagang iba yung superstar, iba yung galing ng superstar. Ilan sa mga pelikula na na-search natin ay yung Himala. Yan, dalaga pa siya neto. Time Mobs, ah, Time Mobs. Ah, Mananambal, ito yung bagong palabas niya. Ito lang itong Mananambal, no? Meron din siyang Bona. Meron din siyang Kabesera. Inay, Nora Aunor Inay. So marami siyang mga pelikula, guys. <clears throat> Whistleblower, yan. Kasama niya dito si Cherry Pie at saka si Angelica. Isa Pang Bahaghari. Beloved, nineteen eighty-five. Bilangin ang Bituin sa Langit. Yan. Hustisya. Himala, yan. Dementia. Ang daming mga pelikula. Ang daming mga pelikula ni ni Miss Nora Aunor. Reyna ng Pitong Gatang. Carmela. Tsaka ang dami niyang ano, ang dami niyang mga uh, award na nakuha. Mm. So, yan. Masakit man isipin pero wala na ang ating super ah, super ah, megastar, ay superstar. Yan. The Bird and T-Bird and Ako, yan, pelikula din yan. So, ang dami. Padre de Familia. Ah. Flor Contemplacion, sa kanya din yun, kung matatandaan nyo. Sino ang mapalad, sino ang kaawa-awa, na halos na ang buhay ay hinalay sa bansa. Pangit pa boses ko, sorry. Bulaklak sa City Jail, ayan, Nora Aunor din yan.
So, ang daming legacy or ang dami talagang ano, ah, palabas ni Miss Nora Aunor. Nakaka nakakalungkot lang isipin na nawala ang superstar. Diba? Kasi kung maabutan niyo yung kapanahunan niya, guys, lahat ng mga linya nito tumatatak. Tsaka ang sarap pagmasdan ng mukha ni Nora Aunor. Yun yung totoo. Kaso yun nga, nagbasa-basa tayo, nagtingin-tingin tayo sa mga ano niya, kung ano yung kinamatay ni Miss Nora Aunor. Eh, bago pa man daw, may sakit daw sa baga, pero hindi nila binobroadcast ng pamilya ni Nora Aunor kung ano daw yung sakit talaga ng tao. Pero sa nakikitang, ah, ng mga ibang commentator is sakit daw sa baga ang posible kasi na pinagmulan. Pero hindi natin pinangungunahan yung pamilya ng ate. Siyempre ginagalang natin yung pamilya ni Miss Nora Aunor. Pero sa mga commentator nila, yun lang, binobroadcast ko lang din na parang daw sa sakit ng baga kasi noon pa daw hirap na daw huminga si Miss Nora Aunor. At ang posibleng sakit daw na pwedeng ikamatay is sakit daw sa baga. So, hindi natin sure, wala tayong assurances kasi hindi rin nagsasabi yung pamilya ni Miss. Siyempre, pa- privacy nila yun, privacy nila yun, na hindi sabihin sa tao. Kaya kung may tao naghahanap kung ano kinamatay ni Miss Nora Aunor, pasensya na guys. Ay, yun lang yung maibibigay natin detalye dun sa ating mga paghahanap. So, yun. Ah, yung mga tumatak sa kanya, tumatak kay Nora Aunor na mga, mga litanya or mga salita na, na nahanap din natin kung bakit nakilala si Miss Nora Aunor. Yan. Narito yung mga tumatak na linya ni Miss Nora Aunor mula sa ilan ng kanyang pinakamahusay na pelikula. Ang mga ito ang patunay na kanyang malalim na pagganap at impluwensya sa pelikulang Pilipino. Yan. Gusto ko yung floor, ano, Contemplacion story, sobrang galing nun. Ito yung Himala, nineteen eighty-two. Ang linya niya dito, walang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao. Yan, ang karakter no, ng pangalan niya doon ay Elsa. Pinakatanyag na linya ni Nora, simbolo ng pagkabigo, katotohanan at paglilinlang sa gitna ng pananampalataya. So, kung bakit yun yung linya niya. Sumunod na tumatak na linya ay ang Bona noong nineteen eighty. Pinatay ko ang sarili ko para sa'yo. Yun yung karakter ni Bona. Bakit tumatak yung linya na yon? Isang babae na sinakripisyo ang lahat para sa lalaking hindi siya mahal, guys. Ang sakit.
Naging simbolo ito ng kabaliwan sa pag-ibig at kawalan ng halaga. So isa kayo ba, isa ba kayo dyan sa mga nagsalita niyang na pi-, pinatay ko ang sarili ko para sa'yo? Oh my God. Hanggang ngayon, yan. Yung mga nagmamahalan dyan sa gilid-gilid, yan ang masasabi ko sa inyo. Sumunod, tatlong taong walang Diyos. Aba, ang bigat nito. Tatlong taong walang Diyos, lalo ngayon. Sumabay yung kamatayan ni Miss Nora Aunor. Kasi tingnan nyo ha, yung leveling ng mga pangalan ng title ng ano niya. Diba, walang himala, tatlong, tatlo, may piyeta pa siya guys, tatlong taong walang Diyos. Ayan. Ang linya naman niya dito, noong nineteen seventy-six, kahit sa impyerno susundan kita. Karakter to ni Rosario. Bakit to tumatak? Ipinakita ang lalim ng galit at sakit mula sa digmaan at pag-ibig na nawasak dahil sa trahedya. Oh my God. Eto na yung sinasabi ko. Kung, kung may mga nanonood dyan guys, panoorin niyo yung The Flor Contemplacion Story. Noong nineteen ninety-five to nangyari. Sobrang ganda. Sobrang as in. Ito yung tumatak talaga sa akin. Hindi ko gusto yung ano eh, yung Himala. Hindi ko siya nasakyan. Pero itong The Flor Contemplacion Story, di-, dito talaga ako naiyak. Hindi ko pinatay si Delia. Yun yung kwento. Basta panoorin nyo. Hango sa tunay na buhay ang depresyong taglay sa linya na sumalalim sa kawalang katarungan ng mga O F W. Yun. Napagkamalan siyang siya ang pumatay. Yung number one, number five ay ang Thai Womb, nineteen, ah, twenty twelve. Walang linya pero ang katahimikan niya ang nagsilbing pinakamalakas na boses. Karakter to ni Shalila, Shaliha. Bakit tumatak? Minsan ang katahimikan ni Nora sa pelikula ay mas malakas pa sa anumang linyang binigkas. Oh my God. Diba? Sumunod ay ang Minsa'y Isang Gamu-Gamo noong nineteen seventy-six. Ito yung linya, sigurado ko tanda nyo to. My brother is not a pig. O, karakter niya yun ng siya ay si Corazon del, de la Cruz. Yan. Tumatalakay sa kal- kolonyalismo at racial injustice, ginamit itong diskurso ng nasyonalismo. Yan. So yan lang yung mga ilan, ilan lang ha, sa mga tumatak na linya sa atin na sobrang ang dami niyang linya talagang nagawa. Talagang sobrang mapapabilib ka kay Miss Nora Aunor. Kaya ay nakakapanghinayang yung legendary na ginawa pa siyang national artist, di ba? Kung matatandaan nyo, naging national artist si Miss Nora Aunor. Buhay na national artist, talagang pinatunayan niya na sobrang galing niya. Tsaka nakakabilib kasi hindi na tayo makakahanap pa ng ikukumpara or itatapat kay Miss Nora Aunor kasi sobrang galing niya talaga, guys. Yun nga lang, Sa hindi inaasahan, ang daming mga legendary namamatay na nagulat na lang tayo, 'di ba? Wala pang isang linggo, siya naman, mula kay Pilita Corrales, siya naman, 'di ba? Sobrang nakakapanghinayang. Ang dami ng mga artistang Pilipino ang ang nawawala, no? May pumapalit man na bago ngayong henerasyon ng mga ano, hindi kasing husay nila guys. Kung titignan nyo ha, may mga sumisibol na iilan lang. Pero yung mga namamatay kasi nagbigay ng malaking at malawak na ano, kontribusyon sa mga pelikulang Pilipino, lalo na sa mga drama. Yan. Sobrang nakakapanghinayang. Oh my God. Sana ano, itong taon na to wala nang madagdagan na artistang mahusay na mawawala pa sa industriya ng pelikulang Pilipino. Mag-pray po tayo guys na sana idamay natin sila na sana wag na mabawasan pa, ano. Diba? Hindi naman siguro masama mag-pray para sa iba. Kasi unti-unti na nawawala yung mga artist natin. Nakakalungkot lang isipin. Yun lang guys. At ay sa mga ano pala, gustong bumili ng product ko na binablog, ah, nasa TikTok ko po, Man at Work three one eight nine. Kung ano po yung pangalan ng TikTok account ko, yun din po yung pangalan ng YouTube ko. Ulit, kung ano naman ang pangalan ng YouTube ko, yun din ang pangalan ng TikTok account ko, Man at Work three one eight nine. Lahat po ng binablog ko dito sa YouTube, eh, nandun po mismo nabibili sa aking TikTok account. Kaya kung gusto nyo ng legit na product, na hindi kayo maonsihan ng mga seller, dun po kayo sa aking account bumili. Ano, naka-affiliate po ako dun. At least, nakakatulong ako sa inyo, natutulungan nyo din po ako, di ba guys? Tsaka thank you sa mga nanonood kasi malapit na tayo sumahod. Makikita nyo po yung aking pagsahod sa YouTube. First ever nasasahod tayo, ayan. So, ang tagal natin hinintay yung sahod, malapit na malapit na, get well soon, charot. Oo, malapit na siya guys. Nakakatuwa kasi ang tagal nating ano, ang tagal nating winish. Yun. So, thank you sa mga nanonood, sa mga nag-like yan. Yung isang nag-like, thank you po. Sana mag-like din po yung limang nanonood. Ayun. Nakikiusap na yun, no? Thank you, thank you guys. Ayun, pray para po sa lahat. At ingat po tayo sa the big one ngayon na pumuputok na naman. Ewan ko kung ano mangyari sa atin sa the big one naman. So, alam niyo na ba yung kumakalat na balita na naman sa the big one? So, ingat-ingat talaga guys. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye.